Magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot na naman ng mga impormasyon tungkol pa rin po sa pangkalusugan ng pag-usapan po natin sa ngayon. Ang pag-usapan po natin sa ngayon ang uh, tatlong sangkap na maaaring malaki ang maitulong nito sa ating pangkalusugan. Una, ang sangkap na ito ay ang gatas powder. Yan. Kung ano mga powder gatas nang ginagamit ninyo, yon, pwede pong gamitin to. Pangalawa, yung tinatawag na turmeric o luyang dilaw powder. O. Tapos uh, pangatlo, yung uh, bawang. Ito po, tatlong butil na bawang. Yon. Ito po ang ating uh, gagawin ngayon. Alam po ba ninyo na ito po pala ay napakalaki ang maitulong nito sa ating pangkalusugan? Oo. Kasi po ang uh, tatlong sangkap na ito, maaari tayong matulungan kapag uh, masakit yung ating uh, balakang. Kayo po ba na problema na sumakit yung inyong balakang? O minsan nangingimi o kaya maantak ang inyong balakang? Ito ay tulong din kapag may problema tayo sa buto. Parang masakit yung ating mga buto o kaya mga ugat nito, mga litid. Yun. At uh, malaki ang maitulong nito kasi natural, ang gatas nakakatulong yun dun sa ating mga buto. At yung uh, uh, luya, luyang dilaw na powder, ay maaaring makatulong ito sa may problema po sa atay. At kayo ay namroblema sa mga panakit ng mga dito sa daliri, mga na arthritis, yun. Ito po ang maaring maitulong natin. Malaki ang tulong nito kapag ating gagawin ang ganitong paraan ng paggagamot. Simple lang. At subukan po ninyo sa loob ng dalawang linggo. At masabi ninyo na napakaganda pala. Ang pag-inom lang po nito ay gagawin po ninyo uh, tuwing hapon o gabi bago kayo matulog. O, halimbawa, gagawa tayo ngayon ng aktual na paggagawa nito. Ayan, mayroon tayong uh, baso. Pwede tayong gagawin ng powder. Kukuha tayo ng powder nito. Yan. Uh, dalawang uh, kutsara. Uh, Yan. Ito ang aking uh, tinitimpla at, at matulungan tayo. Pagkatapos, ilagay mo yung tatlong butil na uh, bawang. Dito, maganda sana dito yung powder na luyang dilaw o kaya turmeric. Kaya lang ako ay maraming tanim kasi dito, masayang naman na luyang uh, dilaw. Kaya pwede naman ito. Pwede mo siyang pitpitin lang katulad ng ginagawa ko. Pinitpit ko siya tapos ilagay mo diyan. Yan. Tapos pwede mo ramang lagyan ng asukar. Depende din sa iyo. O, kung gusto mo naman lagyan ng asukar, pwede din. Pwede rin namang uh, hindi. At subukan mo lang sa dalawang linggo, masabi mo na talagang totoo pala na malaki ang tulong nito sa ating pangkalusugan. Ngayon, kukuha tayo ng ininit na tubig. Yung kumukulo na tubig ito. Para tikman natin yung itong iniinom na talagang makakatulong sa ating pangkalusugan. Okay. Na siya. Hindi ko siya nilagyan ng asukar. Pero pwede rin namang lagyan yung asukar para masarapan kayo. Pero okay na sa akin yung walang asukar. Tapos yan. Tapos uh, patatagalin mo lang siya ng mga ilang minuto para talagang maluto yung uh, bawang, yung mga sangkap na yon. O, para maganda ang uh, talagang nasama siya doon sa tubig. Yung mga sangkap na ito. Pero kung kayo ay gusto ng uh, powder na turmeric o luyang dilaw, ay marami namang mabili noon. At yun, malaki ang may tulong nito doon sa ating pang, uh, pangkalusugan. Halimbawa, lalo na, ulitin ko, yung pananakit ng ating balakang. Kalimitan kapag may edad na tayo, hindi maiwasan na sumasakit yung ating mga balakang, yung ating mga buto-buto, o yung ating mga litid, yung ugat-ugat natin, o kaya may problema tayo sa ating, halimbawa, malfunction yung ating uh, problema sa atay. O, O di tayo minsan natunawan. O kaya naman, mayroong problema tayo sa arthritis. Yun. Kapag uh, ganun ang ating mga problema, mga kabraso, subukan nyo. Subukan niyo dahil, dahil loob lang ng dalawang linggo. Subukan mo kung talagang totoo o hindi. Pero talagang marami nang natutulungan nito yung paraan ng ganitong simple na paggagamot sa ating mga karamdaman. Subukan mo lang sa loob ng dalawang linggo. Maramdaman mo kapag ito'y nasakit yung balakang mo at iba pa, maramdaman nyo ang pagbabago. Makita mo naman eh, maramdaman mo sa inyong katawan. Tapos, uh, makita mo na talagang totoo nga na nakakatulong pala ito. O, tikman daw natin itong lasa nito. No, masarap lang din, oh. Kahit wala siyang ano, kahit wala siyang asukar nilagay ko. Pero masarap siyang inumin. Wala naman, hindi mapait, hindi ano. Oh. Tiyak natin, tiyak ko sa inyo mga kabraso na magustuhan ninyo yan. At uh, maaari pang makatulong sa ating pangkalusugan. At yun lang mga kabraso sa aking pinakita, sana makatulong sa ating mga naramdaman. At maraming salamat sa inyong uh, pag-subscribe. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo T V. Muli, magandang araw sa inyong lahat.